Sa paglipas ng mga taon, nakita natin ang hindi mabilang na cover girls ng Mega Magazine mula sa mga beauty queen, superstar hanggang sa it girls. The Philippines Showbiz List presents pinakamagandang Pinay celebrities na cover girls ng Mega Magazine. Kathryn Bernardo. Sa Mega's April 2024 The Self-Love Issue ay tampok si Kathryn. Ayon sa feature sa kanya sa Mega, ang letting go ay isang sining na pamilyar na kay Kathryn noong nakaraang taon, lalo na sa loob ng mga saradong pintuan ng kanyang pribadong buhay. Nitong mga nakaraang buwan, natutunan ni Kathryn kung paano panatilihing abala ang kanyang sarili at ang kanyang isip. Ngunit higit pa riyan, natutunan niya kung paano mag-compartmentalize. Ilang buwan matapos ang anunsyo ng kanilang breakup ni Daniel Padilla, makikita si Kathryn sa mga billboard sa kahabaan ng pinakaabalang bahagi ng EDSA Highway na nagpapakita ng kanyang six-pack at isang kapansin-pansing tone na pangangatawan, at tinawag ito ng mga netizens na revenge body. Michelle Dee. Si Michelle Dee. ay isang game-changing queen sa issue ng February 2024 ng Mega Magazine. Sa larawan, nakasuot ng itim na damit si Michelle at may dalang malaking korona sa kanang kamay. Si Michelle Marquez Dee. ay sumasalamin sa kagandahan, katalinuhan at katapangan sa kanyang kakaibang diwa, unconventional and authentic, at tinututulan niya ang mga stereotype na ipinapakita na ang pagyakap sa sariling katangian ay hindi humahadlang upang maging kilala sa buong mundo at buong pagmamalaki na kumakatawan sa Pilipinas. Kim Chiu. Si Kim ay naging cover ng Mega noong October 2022. Sa Instagram, si Kim Chiu ay naging mukha ng selebrasyon ng Mega ng everything that makes beauty authentic, powerful, and personal. Siya ay nagbukas tungkol sa kanyang mga insecurities at pagtukoy sa kanyang kasiningan sa sariling mga termino. Bea Alonzo. Ikinuwento ni Bea ang kanyang passion sa arts noong June 2023 issue ng Mega Magazine. Sa kanyang Instagram, nagpost si Bea ng litrato niya sa cover ng Mega na nagdiriwang ng arts and cultural heritage ng bansa. Sa caption ng post, ibinahagi ni Bea na ang kanyang personal at professional na buhay ay naapektuhan ng kanyang sariling pag-arte at pagkahilig sa sining. Mas sinasali na ni Bea ang kanyang sarili sa arts and culture scene sa bansa nitong nakaraang taon. Nakasama si Bea sa cast ng theater production ng musical na Ang Larawan. Bago ang pagtatanghal ng produksyon, ibinahagi ni Bea sa isang panayam na ito ay isang bagong paraan upang itulak siya sa kanyang limitasyon. Nang sa wakas ay ginawa niya kanyang debut sa entablado, isinulat ni Bea na talagang nasiyahan siya sa pagganap sa entablado at lubhang nirerespeto niya ang lahat ng ginagawa ng mga professional sa teatro.
Heart Evangelista. Si Heart ay naging cover girl muli ng Mega Magazine noong February 2024. Siya ay nagsuot ng maximalist na likha ni Mac Tumang habang ipinapasilip niya ang bagong logo nito. Sa Instagram, sinabi ng Mega na pagkakaroon ng bolder na logo sa pinalawak na magazine ay nagtatag sa Mega bilang pinakamalaking Philippine fashion magazine sa mga newsstand ngayon. Inamin ni Heart na napakahirap para sa kanya pero kailangan niya maging mahusay sa lahat ng bagay. Tapusin ang lahat ayon sa deadline at magkaroon ng timeline. Julia Barretto. Si Julia ay isang kahangahangang babae na panoorin sa shoot ng Mega noong July 2023. Isang lubos na professional, mabilis siyang gumagalaw mula sa isang lokasyon patungo sa susunod at kumakanta pa. Hindi niya hinahayaan na nakakapasong init na hadlangan ng kanyang ginagawa. Sa paghahanap ng mga ehersisyong may mababang intensidad ay ang pinakamahusay na gumagana para sa kay Julia, lalo na sa pisikal at mental. Binanggit niya na hindi niya pinipilit ang kanyang sarili na gumawa ng anumang bagay ngayon na labis na nararamdaman para sa kanya at sa kanyang katawan. Siya ay may katatagan at kumpiyansa sa kamera, ngunit totoo rin ito bago pa man magsimulang mag-click palayo ang kamera. Maja Salvador. Ang mga kwento ni Maja para sa Mega Magazine noong May 2021 ay pinamagatang The Emancipation of Maja Salvador. Binuo ni Maja ang kanyang karera sa loob ng 18 years sa ABS-CBN at nang dumating ang panahon na nagsara ang network, gumawa siya ng isang napakahalagang desisyon at ang isa sa mga pinakamalaking panganib sa kanyang karera na sundin ang kanyang mentor at father figure na si Mr. M sa ibang network, ang TV5. Ngunit nilabanan ni Maja ang kanyang anxiety at inipon ang kanyang mga karanasan sa negosyo para magkaroon ng ideya. Kaya nakipag-partner si Maja kay Rambo Nunez na naging asawa niya para magtatag ng Crown Artist Management. Regine Velasquez. Nagbukas ang 2018 ng bagong kabanata para kay Regine Velasquez Alcasid sa kanyang paglipat mula sa GMA7 patungo sa ABS-CBN. Bagamat ang hakbang na ito ay nakatanggap ng magkakaibang reaksyon mula sa kanyang mga maraming tagahanga, ang pagkilos na ito ay nagmamarka lamang ng simula ng isang bagong bagay para sa Songbird. Habang binibigyang pansin niya ang unang issue sa cover ng Mega para sa 2019, nasaksihan ni Regine na nagbubukas ng isang bagong kabanata ng kanyang buhay habang nagre-reyna siya hindi lamang sa musika kundi pati na rin sa industriya ng kagandahan. Megan Young, Pia Wurtzbach, and Kylie Verzosa. Ang Miss World 2013, Miss Universe 2015 at Miss International 2016 ay naging mga mukha para sa cover ng Mega Magazine noong June 2017. Ilan sa mga pinakamagagandang Filipina ay pinagdiwang ang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas sa New York. Ang mga international pageant title holder na sina Megan, Pia at Kylie ay lumahok sa parada noon sa Madison Avenue.
Catriona Gray. Insightful, undaunted, high-spirited si Catriona para sa cover ng Mega noong June 2019 at pinatunayan niya kung paano niya kayang sakupin ang mundo gamit ang kanyang kagandahan, utak, magandang karakter at kasama na rin ang Pilipinas. Naging kahanga-hanga kung paano niya katapang hinarap ang Empire State habang gumagawa ng positibong impact sa lahat ng taong nakakaharap niya at tinutupad ang kanyang mga tungkulin sa Miss Universe. Maymay Entrata. Si Maymay ang nagbibigay daan para sa bagong henerasyon ng mga nagbibigay inspirasyon sa kababaihan sa ating bansa at makabuluhan na naalala ang kanyang pagiging isang babaeng mega sa pagsisimula ng bagong dekada. Isang bagay na makita siya sa cover ng isang mega magazine, ngunit isa pang bagay na ang buong proseso ay naidokumento at maibahagi sa milyon-milyong tao. Ang cover niya ay isang game changer at inaasahang makakita ng higit pa habang sinisimulan ang taong 2020 noon na may mas malalaking plano at mas malakas na team. Anne Curtis. Way back noong 25th anniversary issue, si Anne ang nanguna bilang mega cover girl na pinakamaraming appearances. Ang kanyang tampok na estilo ay isang discourse kung paano niya hinubog ang kanyang sarili bilang isang Pilipina sa paglipas ng mga taon at kung paano niya napanatili ang kanyang impact sa digital space kahit ngayong isa na siyang ina. Nadine Lustre. Mula sa pagiging singer hanggang sa pagiging aktres at hanggang bilang artist, saksi ang Mega kung paano umunlad ang bituin na si Nadine at naging pangunahing fearless woman in the 21st century. Napatunayan ng mga taon na ang mga creative talents ni Nadine ay hindi lamang nakatali sa screen. Ang husay at saklaw ni Nadine ay umaabot sa larangan ng sining, direksyon at higit pa. Ginagawa niya ang lahat ng ito unapologetically habang nananatiling mapagkumbaba. Angel Locsin. Maaaring matagal na nag-lay low si Angel sa sphere ng showbiz, pero isang bagay na patunayan nito mga nakaraang taon. Walang pananahimik para kay Angel. Katulad ng kapangyarihang dinadala niya sa bawat mega cover niya, si Angel ay naghahatid ng lakas at kapangyarihan sa kanyang mga adbokasya at paniniwala. Paulit-ulit na pinatutunayan ng multifaceted actress na ang pagiging isang personalidad ay may malaking responsibilidad at mahusay niyang natutugunan ang papel na yon. Melai Cantiveros. Isang metaphor sa maraming bagay. Ang transformation issue ng Mega noong January 2011 ay kinuha nila si Melai Cantiveros pagkatapos sa isang bagong mukha na kwento ng tagumpay sa reality TV na may masigla at matatag na personalidad at ginawa itong isang pagsasakatuparan ng biyaya, primal instinct at kumpiyansa. Noong January 2011, napansin ng bansa at marahil ng mundo si Melai Cantiveros bilang higit pa sa isang kaaya-ayang sorpresa sa opening salvo ng Mega noong taong yon. Ruffa Gutierrez. Sa kanyang statuesque beauty at mahigit 3 dekada ng karera sa showbiz, si Ruffa ay nananatili hanggang ngayon bilang isang charismatic, iconic at lavish beauty na perpektong sumasagisag sa babaeng Mega. Kinilala ng beauty queen ang kanyang unang mega cover noong 2000 bilang isang panahon kung kailan siya ay ganap na sa pagiging isang babae.
KC Concepcion. Ang pagiging cover ng Mega noong siya ay 16 ay isang bagay na tinuturo ni KC bilang isang game changer sa kanyang buhay. Bagamat nakapagbabago ito ng buhay para sa kanya, hindi rin nakapagtataka dahil ang kanyang ina na si Sharon Cuneta Pangilinan ay isang masugid na mababasa ng publikasyon at isa ring babaeng Mega at isa rin sa mga cover girls. Charo Santos-Concio. Napakaraming nakamamanghang mega cover sa nakalipas na dekada. Ngunit isa sa naging paborito ay si Charo Santos-Concio noong March 2014. Siya ay walang duda isang tunay na babaeng mega na katalinuhan, mga nagawa at karakter ay nangingibabaw kahit ang kahanga-hangang kagandahan. Sarah Geronimo. Kasali sa prestihiyosong listahan ng mega cover girls ay ang popstar royalty na si Sarah Geronimo. Isang tunay na reyna in her own rights. Siya ay isang taong flawlessly na nangingibabaw sa anumang pinili niyang ituloy na adhikain, tulad ng lumilikha ng mega hit at maging box office queen. Itinuturing din si Sarah na isa sa mga pinakanamumukod tanging performer in the land. Marian Rivera. Si Marian ay isang tunay na reyna sa maraming aspeto ng showbiz, isang kinikilalang artista, recording artist, isa sa mga pinaka-epektibong modelo ng commercial. Hindi lang siya superstar sa kaharian ng Pilipinas. Ang kanyang mga talento ay kinikilala rin sa buong mundo kung saan may mga international at global stars na nananais na makatrabaho siya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!